Spotted 60% off agad dito sa Adidas na running shoes. Grabe, at ang presyo from 6,000, 2,000 pesos na lang. Itong lifestyle sneakers nila is 40% off. At ito naman, New Balance na 714. Ganda ng colorway, tol. Bagsak presyo na rin yan, no? From 6,200, naging 3,100 na lang. Stephen Curry basketball shoes, Under Armour. Ang ganda ng colorway, tol. At syempre, panalo presyo at 4,597 lang. Flex running, Nike Idol, 3477 na lang. At itong Bounce basketball shoes, Adidas, tol. 2,000 pesos lang yan. Nike basketball shoes. Nakasale na rin, idol. 2,586 lang. At ito, oh, 50% off na yan, idol, oh. 1,997 lang yan. At hindi lang yan, tol. Meron pa silang promo dyan. Check nyo lang tong video na to. Tara, let's go!
The king of intro is freaking back!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. And ngayon lang tayo <laughs> nakapag-vlog, idol. Actually, wala pa ako masyadong boses ngayon pero kaya na naman. Andito tayo sa Lucky Chinatown. Puntahan natin particularly here yung Planet Sports. And bukod sa sale, Halloween sale nila, meron silang promo, idol. Kung ano yan, check mo yung video, tol, papakita natin sa inyo. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure pipindot mo yung subscribe button na nandyan, hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Medyo maingay dito, tol, naghalong Halloween at Christmas feels, idol. So, check na natin. Tara, let's do this. May nangangaroling na agad dito. Paskong Pasko na, idol. At pasukin na nga natin tong Planet Sports. Dito lang yan sa Lucky Chinatown Mall, Binondo. Uy, may promo pa. Bukod sa mga nakasale, idol. Until, ayan o, cashback oh. November 2, tol, no? Ayan, no? Nakasale. Bukod sa nakasale, may promo. Ito. Less 1,200 minimum spend of 6,000, less 700 minimum of 4,000. Ililess sa total, idol, no? Mura nun, tol. Pasukin na natin. Ang daming sapatos dito. Siyempre, ang daming kinikater nilang brands dyan. May New Balance, Adidas, Skechers, at kung ano-ano pa, tol, no? Check na natin to. Ayan, no? Solid sale dito. Up to 60% off plus promo, tol, no? At eto na nga, umpisa na natin. 50% off itong lifestyle sneakers na Nike pang everyday use mo, idol. Ang presyo niyan is 1,297. Ito na siguro pinakamura dyan, no? Okay. 50% off. Ganda naman ng colorway na running shoes. At syempre, lightweight to, idol. Skechers, 3,000 pesos na lang from 6,700. Ayan, size 8 last Pair pala yon, no? Ito New Balance. Yung ganito, yung classic, tol, gamsol pa. 2,497 na lang. Suede materials na 574 model, 50% off, nasa 3,000 pesos na lang siya, idol. Oh, oy, itong kay Stephen Curry na basketball shoes, suede material, 40% off, Under Armour, 4,597 lang yan. Ito naman kay Dame Time Lillard, idol, oh, dalawang colorway na spatan natin dyan. Ito, ang ganda nitong hawak ko, idol. 4240 na lang from 53. Ito, 520 model na running shoes, fresh foam, New Balance, 50% off, 2,000 pesos na lang, idol. Oh. 50% off again na NB, 1897 na lang to, idol, no. Ito po, triple black na NB, 50% off. Oh, yung 413 model, idol, 2,247, napaka-solid kaagad, no? 50% off, 2,247, tol. 20% off Flex Running Nike. Ito, 40% off itong colorway na to. Check muna natin, tol. 4636 tong isa. At itong isa naman, red colorway, idol. Ganda rin, no? Mas mura to, no? Unang na-release, 3477 na lang yan, idol, no? At ito, 50% off na NB 550 model. Dati napakamahal talaga niyan, tol. Check mo yung SRP, oh. O, 8.4. Ngayon, 1.8 na lang. Ay, grabe, no? Parang pa 70% yun, ah. Ayun, last piece na lang yun. Last pair, idol. Dito, up to 50% off. Yan. SKX, tol. Okay, oh. 2,697 na lang. 50% off. Pasensya na kayo sa boses ko, idol, no? Galing lang tayo sa Malat. <laughs> 1 week tayo hindi nakapag-vlog at nakapag-sale, tol, no? Ayun, no? Naka-crocs lang tayo dyan, tol, no? Low-key lang, syempre. Okay? O, ito. Angas nito, running shoes. Last pair din, no? 3.6. 8, size 8, idol, no? Ito pa, yung feelers. The running shoes ng Skechers. At ang presyo, 2,000 pesos na lang yan, tol. Oh. Slip in. Ayan, kung ayaw magsintas, pwede rin. Kung gusto mo may sintas, double protection, pwede. 2,697 lang yan. 40% off naman itong running shoes ng Adidas. Yan. At 3,600 na lang siya. Dati siyang 6,000 pesos. 50% off running shoes ng Nike. Tol. Ito. Oh. Ayan na, 4,000 pesos na lang yan, idol. Dating 8,800. 60% off naman sa Trae Young basketball shoes, tol.
Ayan, oh, 3,000 pesos na lang yan. 20% off naman sa Adidas na basketball shoes. Ayan, tol. 2,300 na lang siya. Ayan, oh. Ito meron naman dito Jordan na naka 20% off basketball shoes, idol, oh. Okay. May air sole, tol. Air bubble, 4 for 37 na lang. Etong Supernova, tol, 30% off running shoes ng Adidas, no? Lightweight pa. At ang presyo nito from 8,000 naging 5,100 na lang siya, tol, no? Uy, solid. 30% off etong lifestyle sneaker classic. Yung design, idol, oh. Tingnan mo naman yung tumbled leather gumsole classic Adidas talaga, <laughs> idol. Presyo, 2,660 na lang yan, tol. New Balance 411 model. Ayan, running shoes to, idol. Ang presyo niyan is 1,997, tol. Okay? Suwabe, di ba? 50% off, NB pa rin, tol. Yung ganito, nag-hype before. Oh, ngayon medyo mga mura na, tol. Ayan, mabibili mo na lang at 3,000 pesos, tol. 50% off naman Zion Williamson, yung Distrap na basketball shoes. Ayan, idol, oh. Yung ganitong colorway meron dito. 4,000 pesos, dating 8,300 pesos, tol. Okay, oh. Itong Air Max. Ganda nito, idol. Black green, last pair na, 4,000 pesos, no? Size 10, idol, oh. Ayan, sa mga size 10. Oh, ito yung kay Stephen Curry. Check natin ulit, tol. Ayan, oh. Tingnan mo naman. Solid, di ba? Ayan. At ang presyo niyan, tol, bagsak na at 4,597 lang. Triple white ng Adidas. Kala ko Stan Smith na. Ito, 20% off naman. Ito yung 60% off kanina, idol, oh. Oh. 2,000 pesos na lang yan, tol, no? Oh, ito pa. Ang ganda. Camo colorway Nike Flex. 40% off. Ayan, tol. At ang presyo niyan is 3,477 na lang, tol, no? 50% off sa Pure Boost na to. Kala ko Ultra Boost na eh. Triple white. Naka 50% off, tol. 3,500 pesos from 7,000. Itong basketball shoes naman by Nike. Nakasale na lang from 3,695 naging 2,900 na lang siya, tol. O, ito slip on, no? Na Nike. Running to, I think. Ganda, oh. Okay. 3,006 na lang to. O, itong GT Hustle. Ayan, oh, yung gandang colorway, 20% off in neon, ha. Neon colorway, 3,996 na lang yan, tol.
Air Max meron dito. Yan yung pamilyar yung colorway nitong Air Max na to, no? Magkano presyo? From 7,895 naging 4,000 pesos. Last pair, 10, size 10 idol. Okay? Ito, 50% off naman. NB Classic, 3,397 na lang, tol. Suede, hindi siya suede, canvas material, 550. Ganda nito. 550 yung model, idol. Last pair din, no? 2,000 pesos na lang. From 8,000, grabe yun ah. 70 off yun ah. Ayun, oh, size 10 din. Dame Time Lillard silver and white combination. 20% off. From 5,300 naging 4,240. At dito naman sa pambabae, check na rin natin, idol. Ito, 50% off. Dito sa Skechers, ayan, may air bubble, air sole pa dyan, 2,817. Ito, kala ko Hoka na eh, no? Slip in ng Skechers, tol, pang women's yan ha, 50% off. Last pair din, no? 2,747. Size 10 pang women's. Laki nun ah. 50% off again. Ayan. Sa lineup ng Skechers, 2,000 pesos na lang siya. 60% off naman dito, idol. Ayan po, 2,000 pesos na lang siya. 30% off Nike Air na running. Ang presyo, 3,387. O, 60% off na Converse high cut. 1,2 na lang to. Ito na. Ito na pala ang pinakamura. 40% off. Ayan, pan-training to na Nike. 4,137. Okay, 50% off. Ayan, tol. 226. 40% off naman this one. 4,500. At ito pa, idol. Oh. Ganda na colorway niyan, tol. From 10,000, naging 5,000 na lang. 40% off. 1,997, tol. NB, ganda nito. 50% off naman this one. 5,1 from 12,000. Oh. Ito, mga 50% off. At ito, 40% off. Di na natin maisa-isa, tol. Maraming salamat sa panonood at suporta sa ating channel. Till next vlog. Peace out, man.